Tahanan, masarap po ba?
Masarap.
Amen.
Nabusog po ba tayo?
Amen.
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 Dessert.
So, meron pa pong dessert na ibibigay ng ginang ng ating bagong Jerusalem, Sister Tess.
Yeah. Ginang.
Ay, Ginang Tess.
Sabi
Amen. Sorry po, lagi ko nagkakamali.
Okay na.
Sanay si sister.
Diyos ko talaga, di ba? Hanggang dito ang ngiti natin sa umaga pa lang.
Yes, bumababa.
Ano po? <laughs> Talagang kahit nga po ah, medyo may mga pinahintulot ang Diyos na mga pagsubok sa ating buhay, nakakangiti talaga tayo. Hindi lang dito sa
Amen.
Eh,
gawain. Sa ating tahanan, naranasan na po natin yan. Masaya, di ba po, Sister Dulce?
Amen.
Di ba? Kahit na gabundok na problema yan ang hinaharap natin.
Oh, talaga.
Talagang andyan yung mga ngiti natin hanggang dito.
Amen.
Talaga, <laughs> nagingitian tayo dahil iba talaga ang
Bale, wala ang problema, no?
Amen.
kapag ang isang nilikha ng Diyos ay itinalaga niya at tunay na naihingi na natin sa Diyos yung pagsunod sa Kanya ng tunay na pagsunod.
Naintindihan mo, Ken? Ano yung pahayag ko? Malamang.
Kapag yan ay sumaati na, ibinigay na ni Ama sa atin, ni Lord, talaga naman. Hallelujah.
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Diyos na Patutunayan natin at ipapatotoo lagi natin, ipagsisigawan natin na ito ako. Ako man ay hindi karapat-dapat na nilikha niya sa ating lumang buhay. Lahat po tayo may lumang buhay. Tulad ko,
Yes.
Amen.
sino ba ako na pagkatiwalaan niya ng ginto? <laughs> Baka mamaya, isang lako yan, hindi na makabalik. <laughs> Nung mga panahon na yon, na kailangan, kailangan ng aking pamilya.
Oo.
Amen, di ba? Aminin natin. Dahil ang dami kong pagkukulang kay Lord. Pero sabi ko, Lord, minarapat mo ako sa iyong harapan na pagkatiwalaan. Dahil sa kanyang salita na tayo ay patuloy na mag-aral, makinig, magbasa, magnilay, panatilihin sa ating puso't kalooban ang lahat ng ating mapapakinggan. Kapag narinig natin sa isa nating tainga, huwag nating palalabasin ito. Nawa makarating sa ating puso at manatili. Dahil ito ay ginto na ating nasumpungan. Amen?
Amen.
Higit pa sa ginto na ipinagkatiwala niya sa atin. Hindi lang sampung pilak o sampung libo yan. Higit pa sa mga milyones na makasanglibutan ang ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Hindi natin ito masusumpungan kung sa pagtawag niya, tunay na hindi tayo tumugon at sumunod sa Kanya. Amen?
Amen.
Malakas sa palakpak sa ating Diyos.
Amen.
Sabi ko nga, lagi ko talagang pinapa, binabanggit kay brother yan. Kapag tinitherapy niya ako, brother, paano kaya kung hindi ako nakasunod sa panawagan ng Diyos? Asa na kaya kami, sampu ng aking pamilya? Ano na kaya ang kalagayan namin? Lalo na ako. Baka matagal na ako na lupa.
Mm. Ang ganda mo ngayon.
Amen. <laughs> Dahil kay Lord, makapal ang ating mga mukha na hinaharap natin ang mga tungkulin na yan, ginagampanan natin ito unti-unti, hinihingi natin na pangunahan niya tayo lagi para yung ating pagsunod ay hindi mabaliwala, hindi masayang.
Ang ganda.
Amen?
Oo.
Dahil hindi natin makakayanan kung hindi ang gabay niya, ang gabay ng kanyang kapangyarihan.
Amen.
Hindi natin ito magagawa. Hindi natin makakamtan yung mga biyaya na yan. Yung kalakasan, kagalingan, yung makatayo tayo dito. Ako, wala po akong maraming alam sa Biblia. Noon nga, hindi ko na nababasa yun. Inaalip ko doon sa, <laughs> napupunit na lang po sa altar. Pero ngayon sabi ko nga, mamaya, dadaan tayo kasi nangako ako kay Ama na yung Bible doon, babalutan ko. Eh kahapon, nakadaan ako ng bibilhan ng plastic cover. Wala na. Five years na nandiyan. Eh, ang dami naman. <laughs> Sabi ko, isang Bible lang at saka yung Bible ko, anong kukuberan ko eh. Kaya mamaya dadaan po ako doon dahil nangako kay Ama.
Ang ganda ito ngayon.
Pero kung hindi ko po inunawa at ipinaunawa ng Diyos yung tunay na pagsunod, hindi ko po yun magagawa. Dahil sayang, ibibili ko pa yun ng pang-ulam, pandagdag ulam pa, <laughs> pandagdag bitsin.
Oo.
Di ba po?
Amen.
Dahil wala tayong alam eh. Pero sumunod tayo eh. Kaya tayo man ang magiging daluyan ng ating kapwa. Hallelujah, praise God.
Oo.
Ito yung regalo niya. Nahigit pa doon sa ginto na pinagkatiwala niya. Dahil sabi nga, yung pinagkakatiwalaan sa maliit na bagay, higit pa tayo na pagkakatiwalaan sa malaking bagay. Biro mo, ikta-ektarya. Sister Dulce, kailan po tayo doon? <laughs> At magpupuri. At tayo ay magpapaseminar. O iba?
Oo.
Pangako ni Ama yan lagi. Maraming biyaya. Hindi lang biyaya ng salapi. Kalakasan, kagalingan, lahat, karunungan, katalinuhan, lakas ng tibay at ng kalooban para maihayag natin ang katotohanan dahil ito ang katotohanan.
Kagalingan.
Sumunod lamang tayo na puno ng kagalakan, pag-ibig. Hindi tayo reklamo na, oo nga, sumusunod ka, naalala ko noon, ako lang mag-isa. Alam, bigat-bigat naman kasi nito, bakit ba kasi dinadala pa ito doon sa simbahan? <laughs> Yung pala, hindi dapat ganun. Ay nako, itong alipin kong ito, siguro ko sabihin ni Lord, mapanuto ka sa buhay mo na sumunod ng may kababaang loob, hindi nagyayabang, hindi nagmamalaki,
Ginawa mo.
Amen.
hindi nagmamataas. Huwag lalaki daw yung ulo natin, sabi ng unang speaker, kapag may rami na tayong alam at karunungan. Dahil yan ay ginto na nahukay natin, na matagal na. Pero mo sabi ko nga, pabalik-balik na ako ng balintawak <laughs> ng, ng bayan kung saan ako nakakarating para mangalakal ng mga
Linda.
paninda. Pero hindi ko pa nasumpungan yung gintong yan nakaloob sa akin ngayon ni Ama.
Ngayon lang Ayan pala.
Dito lamang pala sa Set My Spirit Free, sa community itong hinahamak, inaalipusta.
Oo.
Pero dito pala yun, kung masusumpungan, ay paano? Kung hindi ako sumunod. Hindi, hindi ako mayaman ngayon. Amen?
Amen.
<laughs> Sino ang utang? Malakas na palakpak sa ating Diyos. Diba? Ang sarap kaya. Sabi ko nga sa mga anak ko, oo, may pagsubok tayo. Magdasal lang tayo. Kapit lang. Dahil sa kabila ng mga bagay na yan, may kalakip na biyaya at pagpapala.
Amen.
Amen? Dahil umaasa tayo.
Amen.
Dahil sa pagsunod natin yan, sinserong pagsunod, buong pusong sumusunod, buong kababaang loob, na tayo ay nagsasakripisyo, nagpapagal, dahil may mga mithiin tayo para sa ating kapwa.
Amen. Mm.
Hindi lamang para sa ating sarili, na yan ay ibabahagi natin, isi-share. Lahat. Hindi yung sarili, akin, akin. Kasakiman po yun. Dahil tinuturuan tayo ng Diyos dito, sa simula't simula pa lamang, ng mga mabubuting bagay gawin natin para sa kapwa natin, hindi para sa ating sarili lamang. Dahil ang ating sarili, alam niya na eh kung anong kailangan natin. Alam niya na, batid na ng Diyos, wala tayong maililihim sa Kanya. Via satellite tayo, hindi lamang sa bawat pagtitipon na ganito. Sa bawat lakad natin, sa bawat pupuntahan, paroroon natin, minimessage si Ama yan, naroon ako, nangunguna kami, naroon ako, nakamasid sa inyo. Ay papaano magiging hangal tayo na alipin kung hindi tayo sumusunod na naaayon sa kalooban? E tinuturuan na nga tayo, nananatili na siya sa ating piling eh. Na sa bagong Jerusalem na tayo, lalong-lalo na mga kapatid sa panahon na yun. Nasabi nga ng ating kapatid, hindi natin alam ang kinabukasan, ang bukas.
Mamaya.
Siya lang ang nakakaalam na marami nang nagaganap. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa dahil kumapit tayo, sumunod tayo eh, nang may matibay na pananampalataya pagtitiwala. Nagtiwala tayo. Bakit tayo sumusunod? Ikabubuti, ikakaayos ng lahat. Para sa lahat eh. Nananalangin tayo ng para sa lahat. Dahil sumunod tayo. Dahil ikabubuti ng lahat, ikakaayos ng lahat, ikakasagana ng lahat. Hindi ikakahirap, hindi ikakapahamak.
Mm.
Amen? Hindi kawalan yung pagsunod na tayo man ay sabihin, eh, sunod ka naman ng sunod dyan. Ay, sino ba sinusunod natin? Hindi naman si brother eh. Si Amang Yahweh, si Lord.
Mm.
Sinusunod natin yung mga sinasabi ni Mama Mary na magrosaryo kayo. Dahil makatutulong yan sa kaligtasan ng inyong bansa, ng sanglibutang ito. Yan ang magkakaloob ng kapayapaan. Ay kung hindi natin susundin yan, kung walang Mama Mary na sinusunod tayo, walang ina ng langit at lupa, tayo rin ay mga ina na dapat din sundin tayo ng ating mga minamahal na mga anak.
Amen.
Paano maipapakita natin? Kaya nga sabi ko, buti na lang yung aking kaibigan, marunong na. Medyo lumalago na, Brad, sabi niya. Uy, sa amin, nagkakagulo. Sabi ko, ganun lang yun. Iyabang ko rin. Ginugulo yan ng Diyos. <laughs> Kasi siya rin ang mag-aayos. Oo, nakikinig lang siya. Oo, kami na nag-aalmusal. Kahit kahapon, inano ko rin siya, pinatulan. Pero sabi ko, ako rin talaga, Ama, ang umuuna lagi. Kasi nakakahiya naman sa'yo. Andito ako lagi, araw-araw. Nakakailang gawain kami. Tapos ganyan ako. Magmamalaki ako, magmamayabang. Kahit kapwa ko yun eh. Papaano siya magpapatuloy doon? At papaano siya babaguhin ang nakikita sa akin. Wala naman akong pagbabago. Kaya talagang pagsusumikapan natin yun na ipapakita natin sa ating pagsunod na naroon, ay, kahit paano. Kaya wala siyang imik. Sabi, kasi nung isa nilang kasamahan, ay, yan, hindi ko ginanito, hindi ko ginanyan. Sinocial media. <laughs> Sabi daw, nagalit daw yung iba nilang mga kasamahan dahil walang respeto. Kaya nga tayo naririto dahil turuan din tayo na magkaroon tayo ng respeto sa isa't isa, pagmamahal sa isa't isa. Dahil isa yan sa pagsunod.
Respeto number one.
Opo. Eh, hindi naman natin sinusunod yung makasanlibutan lang. Mas higit na pinagtutuunan natin sundin yung utos ng Diyos. Dahil yan ang mas mahalaga. Diyan tayo bubuti. Diyan tayo mapapanuto. Diyan tayo pagpapalain. Diyan niya tayo huhubugin sa pagsunod niya. At i- yan ay isang hamon sa atin, pagsubok sa atin. Na ikaw ba talaga tunay ko ang tagapaglingkod? Sa, sa ganong maliit na bagay na lamang na yan, paano tayo mapaparangalan ng Diyos, hindi ng tao. Amen? Dahil hangar- hangarin po natin, mapaparangalan natin ang Diyos, ang kanyang banal na pa, mapapakilala natin.
Amen.
Papaano natin siya mapaparangalan kung sa ating pagsunod ay puro pasuway-suway. <laughs> Paiba-ibang direksyon po. Eh, sabi nga ng Diyos, isa, isang direksyon lang. Eh, gagawin mo. Sanga-sanga na direksyon. O, papaano na? Eh, bagsak na tayo doon. Kaya, nawa, tayong lahat ay laging makasunod sa kanyang kalooban. Gawin natin ang nararapat ab- sa abot ng ating makakaya. Dahil andyan naman yung mga elders eh, lalong-lalo na ang ating punong lingkod na pinadala ni Ama sa kawang ito, na siyang nagpapastor sa atin. Bukod kay Ama, bukod kay Lord, na siyang nagpapastol sa kawang ito. Tunay na lalo tayong pagpapalain ng Diyos. Hindi natin masasayang ang ating pagpapagal na ito. Hindi tayo dapat manghinawa. Laging sumunod lang. Dahil ang kasunod naman yan ay biyaya at pagpapala.
Dadaloy yun eh. Padadaluyin ng Diyos yan. Dahil wala namang hadlang eh. Pinaalis na natin sa Diyos ang ating mga hadlang dyan sa puso, mga basura na yan. Itinapon na natin ang lahat na yan. Tinalikuran na natin, tina- sumikapan natin talikuran at pagsisihan ang lahat ng yan. Kaya, ano pa? Siyempre, magiging masaya tayo. Amen?
Amen.
Sa pagsunod natin na tayo ay pamahalain ng ginto na yan.
Amen.
Sabi nga, milyon-milyon yan, trilyon-trilyon na ipagkakatiwala ni Ama. Ay, hallelujah. Salamat, Ama.
Praise the Lord.
Minarapat mo kami na pagkatiwalaan. Amen? So, yun lamang po. Muli, magandang tanghali sa atin. Maraming salamat.
Amen.
Amen.